Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, grabe naman. Kawawa naman talaga itong si Fyang. Akala ko okay na okay na si Jas kay Fyang. Pero ito na naman, marami na naman ang N H B. Kasi nga, hindi da, si pagkatapos si J M, si Nicolette, ayan, pumunta na naman si Jas sa living room at sinabi yung issue ni Fyang at J M kina Kyrene, Julie at sa iba pang mga housemate. As sabi nga ng mga fans ni Fyang, sana kinausap na lang muli ng harapan ni Jas itong si Fyang na hindi kung kani-kanino na naman niya to sasabihin. Yung parang nire-recruit niya daw ba na maging masama si Fyang at siya ay maging good. Kanina nga ay happy-happy ng lahat kasi okay na okay na si Jas at si Fyang. Kay Jas pa nga si Fyang nagsabi na yun na nga na iniiwasan siya ni J M. So ngayon ang mga fans ni Fyang ay naaawa na kay Fyang kasi wala nang kaibigan, yung wala nang close na kaibigan si Fyang sa loob ng bahay kasi nga umiiwas na talaga si J P, si J M at si Binsoy sa kanya. Makikita mo talaga kay Fyang na naninibago na nakikisama naman talaga si Fyang sa ibang mga housemate, pero iba din yung tinuring niyang totoong kaibigan sina J M, J M, Binsoy at J P. So abangan natin bukas kung bakit or, o magiging or babalik pa ba ang pagkakaibigan nila.